Anne Curtis, ang nag-iisang diyosa, ang ating pinakasikat na celebrity. Kahit walang makeup, maganda pa rin ito. Bagay na bagay naman si Anne Curtis kahit ano pa ang estilo at disenyo ng kanyang mga damit o outfit. Napakaganda ito tingnan.
Akala nila sila yung tatlong lalaki.
Lumabas si Anne galing studio kasama ang kanyang mga kasamahan, dumaan sila sa likod. Nandoon pala nakaabang ang kanyang mga fans at supporters na tumatawag sa kanya. At lumapit naman si Anne.
Ang ganda!
Positibo naman ang mga bati ng kanyang mga fans at supporters. At talaga naman si Anne maganda at sexy. Mabait ito pala kaibigan, palatawa, palangiti.
Ate Ann! Ah, huwag na po tayo lumabas dyan. Hanggang dyan lang po tayo.
Ate Ann!
Ate Ann, kami.
Tumatawag at humihiyaw ang kanyang mga fans at supporters at gustong lumapit kay Anne, pero pinagbawala ang mga ito ng guard hanggang lang doon sa may boundary.
Ate Ann, I love you! Yan,
Ate, dito na po tayo. Balik na po tayo.
Ann, pag naman ako.
Napakabait ni Anne at hindi maarte, hindi siya nakatiis sa kanyang mga fans at supporters. Siya mismo ang lumapit. At may binigay naman na regalo ang kanyang mga fans at supporters at nagpa-picture pa ito kasama
Birthday ko! Yan!
Panay kaway naman si Anne Curtis sa kanyang mga fans at supporters na nandoon nakaabang sa kanya naghihintay. Sa dinami-dami nga naman ang ating mga netizens na nagmamahal kay Anne na nag-iidolo sa kanya. Kaya ngayon, sunod-sunod ang kanyang mga blessings, mga project, mga achievements ni Anne Curtis.
Panoorin niyo po ako sa 24 Oras Chika Minute in a bit. See you there!
Anne Curtis, napakabait sa lahat ng ating mga celebrities, hindi maarte, at nag-iisang diyosa ng kagandahan.